Mga kaisan, kami po muna ay kakain po sa Mang Inasal. Yan. Uh, ari mga kaisan ang pinakambayan ng ano? Uh, Infanta Quezon po. Yan oh. Dami din mga gulay-gulay po oh. Kakain lang po kami. Mga kaisan, kakain po. Mga kaisan, nadinig pa rin po kami din niya sa ano?
Infanta
Sa Infanta Quezon mga kaisan. Bibili man po pasalubong, suman. May gulay na din na, gulay nanay oh.
Luya.
Yan, kasama ko po si na misis saka ang aking mga anak po. Saka na si Tutoy. Yan, hello po sa mga taga-Infanta. Mga Infantahin po. Ayan, dini kami sa inyong bayan. Ako'y nga ngayon pumapapunta din eh. Ay, here, thank you. Oy, ate, kuya. Yan, kapatid po ni Joed. Pauwi na sila. Doon din pala si ate nagtuturo, ano? Otoy, saan ang bilihan ng suman? Diyan. Yun. Pag po kayo pumunta dito, dito po ang bilihan ng suman na yan. Ang sarap po. Ay, naguhit sa tiyan. Ay, hello po. Naguhit sa tiyan. Masarap. Kaya po pag nauwi si Utoy dito, sa Burdeos, nadaan ng Infanta, nagpapabili po lagi si misis ng... Oh. Mabango nga. Nasaan? Ay, ari, oh. Tinapay.
Mamaya daan tayo.
Ari ba ito ang palengke? Ay, ang ganda pala ng palengke ng ano. Ang ganda ng palengke po ng ano. Infanta. Ay, ari, oh. Yan ang masarap. Ito po yung mga suman, oh. Bunso. Totoy. Parang mas matangkad sa akin, ah. Yun, ito mga kaisa ng mga suman, oh. Yan, ito ang mabibili ninyo. Ayan, ang pagkasarap niyan. Oh. Yan. Yan po ang kilala dito. Suman. Oh. Ay, po. Mm, may eh, meron na po kaming ano din eh. Are, suman. Ang ganda pala ng palengke din ninyo, ano?
Tulingan mo.
Ang ganda ng palengke nila mga kainsan, oh.
Ay, ito yung sinasabi ni Veronica.
Malinis.
Magkano yan yun, ma'am?
Ano na yun? Yan ang masarap, uraro.
Jasmine daw yun. Magkano po din?
Oh, mga katang.
Ayun, mga seafoods po, oh. Ang ganda, nasa, ang ganda ng ano nila, oh. Ano to, toy? Tara. Hindi ma, ano, walang amoy, ano. Ang ganda po ng palengke ng hello po sa, ano, mga taga crabs nga. Mga fresh yan, oh. Ang laki, oh, alimango.
Apito.
Ali yan ang alimango, oh, to, eh. Galing sa palisdaan yan. Ah, pagkalalaki.
Alimango po? Ito kala ko yan eh.
Hindi po, natingin lang po. <laughs> Ang ganda, oh. Ang lalaki pati ng ano. Tara, to, eh. Tama yung mga bata. Ang linis po ng palengke ng ano, ng Infanta. Saludo po sa ano, mayor ng ano, Infanta. Ang ganda po. Para po bang nasa ayos siya, hindi magulo. Mga seafoods. Hindi pati malansa po yung kanilang palengke. Ang ganda. Mga sariwang-sariwa ang isda eh.
Sir, bili na sir.
Hmm? Nakakagutom ano. Hindi malansa. Amoy ano po. Amoy tinapay. Nasaan ba ang tinapay? Yan din eh. Ayan. Otoy. Yan ba ang suman?
Ito kuya.
Yun.
Pala din si ate, magkano rin?
Tara kuya, si Sir ka muna. Sasama ko muna si kuya sa si Sir daw.
Ano ng ating...
Ay, doon na lang tayo sa ano. Sa kinainan natin sa inasal.
Okay na ito, akin na ito.
Po!
Ayan oh.
Pwede ipaghiwa-hiwalay?
Ito po ang uh...
Pag-iwalay na lang po. Pag-iwalay muna sa iyo yung...
Nanay, pwedeng ano, pwedeng tumikim ako.
Pwedeng, ay, bibili, bibili tayo ah, yung isang ano.
Ah, sige.
May maliit naman yan.
Ate, bukod sa suman, anong mas ano pang kilala ang Infanta? Nakakanin. Oraro.
Ito, oraro.
Ano pangalan po?
Ah, cookies daw, cookies.
Cookies. Ah, Jasmine cookies. Ito po ay ano oh.
Apat po yung hiwalay. Yan, apat.
Ay, ang sarap nito. Nako.
Tapos, tatlo.
Mga kaisan, suman po.
Sa apat, sa, sa,
Suman po, tatay, suman po. Suman. Kakain po.
kasama ano, ay yung kay Ma'am Janice.
<laughs> Oo. Suman po. <laughs>
Ay, hindi, sa amin namin.
Otoy, go.
Sige kuya.
Tikman natin, oh. Totoy.
Sarap to, eh, pag hindi na ano mo ay.
Toy. Toy.
Kuya Eli. Ano pa, suman.
Mga kaisan, suman po. Sum suman ng Infanta.
Ako na magbabayad.
Yan, oh, sarap po nito.
Ah. Anim na lang. Sa akin ka na lang daw magbayad.
Iba talaga kuya ang sarap ng suman.
Ha?
Iba talaga ang sarap ng suman dito.
Mm.
Ala, nawala yung ano.
Mm.
Kapag patay ka, no?
Sa akin ka na lang magbayad.
Bakit?
Ay, may isa ka din ano.
Tatay.
Oo. Bali dalawa ating oraro. Ay,
Sarap. Masarap po kahit walang asukal.
Pingi.
Nanay, oh, ano? Nanay, kain dali oh.
Patikim, tatay.
Mm.
Ito ang dinadayo din eh sa
Pagbukas mo nga po ako.
Pero, eh.
Sige, kuya.
Sorry. Kuya, suman po.
Sige po, sige po.
Sarap.
Suman kuya, suman.
Ay.
Hmm, hawakan ko ito.
Kumain na yun, nakalimutan ko ulit.
Tama na po, kuya.
Eh.
Sorry po ha. Ay, saka pala yung kalahati po.
Oh,
Ay, oo nga pala. Ay, ako ay pretty.
sarap.
<laughs>
Ba, ako lang ata ang kain-kain din eh.
Ah, wala ba tawag kay Ate Jean? Nalimutan ko na sabihin eh.
Akala ko, sabi ko, niloloko ko nga si ate.
Kaya nga eh. Inaano ko na, nalimutan ko sabihin.
Niloloko ko si ate, sabi ko, akala ko ay pretty. <laughs>
Pag po mapapadaan kayo ng Infanta, ah, uh, bili po kayo ng suman mga kaisan. Panalo. Oh, mga meses, sariyo. Ate, ano pangalan ng store mo? Ha? Ismail.
Ismail.
Ismail. Ha?
Ismail.
Ismay. Ah, it's my. Ah, <laughs> okay. Sige po, yan, bili po ko kay ate ng suman. Ayan. Ano pangalan mo ate?
Sheila.
Si Ate Sheila. Ayan. Sige, salamat po Ate Sheila. Ang sarap ng tinapay eh. Amoy, marami pala tindahan tinapay dito. Ano po? Parang, amoy, eh, ayun no, ang bango. Parang may mga ano, bulabod na niyog, ano po? Hmm.
Doon tayo, doon.
Si ate.
Ay, sorry.
<laughs>
Kaya, kaysay, kaysay, kaysay.
Sarap. Uslit na ang pusod ko mga kainsan. Ay, uslit. Uslit ang pusod ko mga kainsan. Ayan, nabiro. Busog na busog po ako ay. Busog ng suman. Mga kaisan, dito po kami sa tuktok ng uh, bundok.
Guys, ah.
Peak Victory. Kilometers one oh four po ito.
Marilaque.
Marilaque.
Marilaque Highway.
Ayan, ito po mga kainsan. Sinearch po ni Ismi. Ni Missus po. Ayan oh.
Sino na vlogger ito?
Hindi po, ano
Basta shout out sa iyo, sir. Peak Victory, kilometers one oh four, Marilaque. Wala pong signal dito eh. Yung kilometers one oh four, yun po bang nasa tabi? Yung nasa gilid po. Wala din eh. Kilometer one oh four. Ayan. Marilaque Highway. Ayan. Dito po pala sila nagbabangking. Oh. Ano ka nakakasakop dito na? Infanta pa rin. Tatanong ko po pala. Ah, sige. Ano nakakasakop kaya dito nini? Titingnan.
Marilaki, tatay, Marilaque.
Ah, Marilaque. Marilaque po. Gawa ng galing po kami ng Infanta Quezon eh. Ay sige, dito ko nini ilalagay aking sticker.
Oh, may nagdikit nga oh.
Ayan. Dito po pala oh. Ang ganda po. Grabe. Baka mga thirty minutes po hanggang uh, ano. Ari daw po ay papuntang Marikina ay thirty minutes po galing sa ah uh, anong pangalan na rin? Infanta Quezon. Ay pag ano tatay magkakamping? two fifty per head. Ayun, two fifty po per head magkakamping. Ang naka o na ito nakakasakop dito, Real Quezon. Totoy.
Real Quezon na kuya.
Real Quezon na ito.
Oh, Real Quezon na doon, nakakasakop dito.
Ah.
Sabi ni ate, nagtanong na ako doon.
Real Quezon.
Real Quezon.
Ah.
Mini Baguio doon pa.
Tapos yung Little Baguio, ki- kilometer ano daw, ninety.
ninety.
Kilometer, kilometer ninety.
Oo.
Ah, malayo pa.
Pero sakop pa din daw yun ng Real.
Ng Real Quezon. Ayan.
Magkano kuya entrance?
twenty. Kilometers one oh four. Ano na na yung Little Baguio?
ninety.
Doon, ganito din.
Little uh, one oh nine ini.
one ninety.
ninety. K M ninety.
An K M ninety po. Kilometers ninety. Mamaya po. Papalipad lang po ako ng drone. Ako na lang ang papasok po. Ayan. Kilometers one oh five. one oh five ba ito? Ba't one oh four?
one oh five pa, Papa? Hindi pa nga dito. one oh five pa ito eh. one oh five pa, okay. Pababa pa tayo.
one oh five pa lang pala ito na eh.
Ay, tara na.
Ay, sige. Ay, ito pala, kilometers one oh five nga pala. Ay, sa kabila po pala, pasensya na po kami. Pero pwede po kayong pumunta dito. Oh. Kilometers one oh five campsite pala rin.
Ah, mga kainsan, dito pa rin po kami sa uh, Infanta Quezon mga kainsan. Kami po pauwi na. Ay diretso po kami ng dito sa Little Baguio. Yung mga dinaanan po natin.
Kilometer ninety.
Kilometer ano ito ito?
ninety.
ninety.
Oo.
Ay ano yung pag-ita ng ano ito yun?
Ano, ano, Laguna na.
Mari, ah, anong Mabitac? Ano kaya Laguna yan? Otoy, anong Laguna na yung kasunod na rin? Santa Maria. L- Laguna. Ah, ito po ang pag-ita ng Quezon at saka Laguna.
Itong pame, ano? Ito na.
Ang daan naman po mga kasi namin, Pami. Tapos bibiyahe po kami ng dalawang oras kalahati hanggang Tayabas. Yun, aakyat po kami doon sa taas. Yung Little Baguio. Kilometers, ano ito, ninety.
Oo, kuya.
Kilometers ninety po. Yan, si Missus Nay. Yan, tara. Tara mga bata po, tara ito eh. Ang daming tao. Ito pala yun. Doon, ang aakyat namin sa tuktok. Kilometers ninety po. Ito mga kainsan, no? Kilometer ninety. Ah, ayan pala. Ayan oh. Little Baguio. Ayan pala ang yan, ang laki.
Ang galing ganun, oh. Picture ka sa gitna.
Kilometers ninety. Ito yung sikat dito na pinupuntahan po. Tara toy. Hop. Infanta Quezon pa rin po kami. Tara toy. Tara.
Tara, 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 tara.
Dali, uy. Dali, tawid kayo toy. Ayan oh, kilometers nine, kilometer ninety. Little Baguio Garden. Malamig po dito mga kainsan, malamig na po ang panahon. Kaya po tinawag siguro itong Little Baguio. Ang ganda oh. Pupunta siya ta tayo sa taas. Ang ganda dun. Doon po ang entrance. Sobrang dami pong pumupunta. Ayan. Infanta Quezon. Ari oh. Ang entrance po ay uh, fifty pesos. Ayan, fifty pesos po. Aakyat sa taas. Yan, i-search nyo lang mga kainsan. K M ninety Peak Botanical Garden. Ah, kaya pala tini may ano din po, Leon. Kaya pala tinawag na Little Baguio. Ayan pala ate. Baka kayo malaglag nini.
Ay, alam, malamig nga pala. Hmm. Oo. Ay, naay din ang leon ah. Oh. Ah, tigre ata ito. Ah, tigre pala. Pataas na po tayo. Ari, oh. Pero ang weather po niya ay medyo malamig. Kaya tuktok po ito ng bundok. Parang pag-itan po ito ng Infanta. At saka ito, oh, Santa Maria. Dahil nasa pag-itan po siya eh. Oh. Hindi ka babalasin mga kainsan pag akyat. Mamalamig. Ay, hanggang dito na lang po pala ito. Abay, doon mga kainsan ay ano ah. Puro kababahayan na maganda. Bundok. Manila na po ata yan. Marikina daw po yan eh. Yung kabilang iyan. Marikina na. Doon. Papasyal ko ko po kayo. Kami po pauwi na. Ano pangalan na to eh?
Mabilin daw.
Winson Mabilin. Ah. Ay tara. Yan, hello daw po kay Winson Mabilin.
Galing na tayo dun eh.
Sabagay, ang Quezon Province naman po ay puro ano po, puro kabundukan. Ha? Sino?
Nasa cellphone ko ba yan?
Ah, ay sige. Mamaya na tutoy. Na, papashoutout daw ba? Yan po ang nilusot namin, yung kabundukan niyan, yan. Infanta Quezon. Puro kabundukan, kabundukan. Ah, ito ang pinakantuktok. Ay, siya nga, ay ganda. Oh.
Ama namin
Kuya pa. Uy! Ay, yan pala yun, ito eh. Pare po yung pinakantuktok, ang ganda oh. Tapos mga kainsan, yan, aring kabila, eh, ano na. Hindi na po ari Quezon. Bababa na po kami dun sa kabila.
Gusto niyo pong pa kung ano, is- isang lutuan ay busog.
Hindi siya mainit, ano nanay?
Maiging at ang punta natin ay hindi mainit.
Hmm. Siguro sadyang dating uh, gubat na inukit lang ang area na. Nagmumoist yung ganari oh. Pag po ganari ang mga ano, malamig po. Hmm. Mumoist. Ay, hayaan mo na, doon na tayo sa may ano.
Naiihi ako.
Ay, doon, lalabas din naman tayo doon. Otoy, ingat kayo ha. Baka kayo mag uh, mapadulas. Otoy, madulas ano?
Da huwag kayong dadaan din sa gilid. Din kayo sa gitna.
Pero kalasing binabalaas naman. Mm. Smallest church in the world. Ah, ito pala ang pinakamaliit na simbahan sa buong mundo po.
Parang anuhan yan eh, kumpisalan eh.
Oo, oh, maliit lang talaga ano. Ah, ito pala, pinakamaliit na simbahan sa buong mundo. Ay, siya nga po, maliit. Hmm. Kasya kaya ako? Ay, hindi ako kasya. Patagilid. Kasya. Mga ano mga kainsan, marami din ako nakakasalubong ng mga ano, ibang lahi po ba? Mga namamasyal din dito. Ah, ay pwede ka palang lumangoy din ah. Oh. Hmm. Mga galing yan mga kaisan sa bukal. Hmm. Yan. Ayun oh, laki ng tubig oh. Galing bukal. Hmm. Nari po, pambata. Ah, pagkalamig lamang, aba. Malamig tutoy pag kayo liligo. Malamig bunso.
Babayad pa sila.
Kasama na ata ang entrance. fifty pesos kasama na auto yan. Kaya lang ay sobrang lamig. Oh, ay malawak pala ito. Oh. Nasa na tayo, honey? Ay, ari oh. May mini lake din yung mga kainsan oh. Ari. Hmm, na ari. Ma, mga kaisan, dito na po kami sa ano, Santa Maria, Laguna.
Laguna.
First time ko po na mapapunta din sa inyo. Yan, hello po. Kung tayo may mga manonood po dito. Ay, meron po palang bayan din eh.
Na Santa Maria, Laguna.
Oh, Santa Maria. Ito po ay daanan din papunta sa amin po ay. Yan, hello po sa mga taga Santa Maria. Eh nga ngayon ko nga lang ito narinig eh.
Ang alam lang natin Santa Maria ay Bulacan.
Oo. Ayan, hello po sa taga mga taga Santa Maria, uh, Laguna. <coughs>
May kasamang ubo.
Hmm. Ano nga ngayon tayo mapapunta ay. Ah, meron kayo pawn shop na din ano eh.
Rural Bank of Marilag.
Marilag.
Marilag. Yan siguro ko yung kantang Marilag.
Hmm.
Ano ito?
Napakaganda po pala din po ng bayan ninyo at saka po yung bundok.
Barangay. Barangay Dos. Oh, may tulay.
Liliko tayo ng dini.
Paano nga ako yan, ma'am?
Diyan, nanay. Sa isa pa, sa isa.
Dini, dini.
Dito sa may tulay, yun oh.
Ah, doon sa kabila.
Ayan, ano rin magandang ari, munisipyo.
Ano ito? Barangay Hall ng Santa Maria.
Laguna. Santa Maria.
Ah, simbahan. Ayun oh.
Santa
Si- Ito,
Ah,
Maria daw?
si ba?
simbahan. Nandito tayo, nanay, dyan. Sa police station.
Kaya nga.
Ari po, oh.
Ito, ano ito? Barangay Hall. Kulay green.
Laguna Province. Ah, police station.
Ah, yung green? Yung puti?
Ay, ewan ko lang, parang munisipyo.
Oh my.
Marilag Town Complex. Ah.
Mahal mo ka na, na tayo po yan.
Maganda rin ano. Hindi nga po kami naglalayas ay. Pagkadalang-dalang, kaya pala din pala kahanggalaan po namin ari ng Quezon. Ari naman po, bayan ng Mabitac Public Market. Ayan.